Hello mga kamamo, good morning po. Ako ay pupunta po ngayon sa Ormoc at bibili po ako ng gamot. Good morning mga kamamo, kamusta naman po kayo? Hello.
Ayan po, nagbibiyahe na po ako papuntang Ormoc at ang aking sasakyan ay van. At ang biyahe ko po ay 2 oras at kalahati. Ganun din po pagbalik. Mamamasyal lang po ako doon at bibili rin po ako ng gamot. Kasi po ang gamot na bibili ko wala po dito sa palengke. Kaya sa Ormoc na lang po ako bibili. Ayan po, nagbibiyahe po ako ngayon. Kaya po ako nagba-vlog. Ang ganda po ng mga tanawin. Kalsada, maaliwalas. Maya-maya, darating na rin po ako doon. At hahanapin ko
Kamamo, nandito po ako ngayon sa Ormoc City ng Leyte po. Ako po ay bibili lang po ng gamot ng aking
Oh my God!
Dito po sa park muna.
Oh my God!
Mga kamamo, ang ganda rin pala dito sa Ormoc City, no? Para din Maynila. Ayan, may kano pa, oh, naglalakad. <laughs> Sige mga kamamo. At ako'y magbibili na sa Mercury. May bibili lang po ako sa Mercury. Hahanapin ko pa po yung Mercury kung nasaan. Ayan po. Welcome, Ormoc City. Ayan po, sige mga kamamo.
Ang mga kamamo, yan po ang Port of Ormoc City. Ang ganda po ng lugar nila, maaliwalas at malinis po ang Ormoc City. Ngayon lang po ako dito nakapag-ikot-ikot dahil pagka nagbiyahe po kami pauwi at paalis ay nagdumadaan lang dito ang bus. Hindi talaga ako nakakapasyal dito. Ngayon lang po. Ayun, ang ganda po dito pala. Ang ganda ng kanilang lungsod, malinis din po. At Maaliwalas po ang kanilang lugar. Ano din naman po sa amin.
Maaliwalas po ang kanilang kapaligiran.
Maaliwalas at maganda rin po ang aming lugar sa Bato, Leyte. At ngayon po, pagkatapos po nito, pauwi na po ako at magbibiyahe na naman po akong pauwi sa amin. Sasakay na naman ulit ako ng van. At ayan, nagbibiyahe na po ako. Ngayon, pauwi na po ako sa amin at ang 2 oras kalahati na naman po ang aking pagbibiyahe pauwi. At least po na-enjoy ko po at nakapagpasyal po ako dito sa Ormoc City. At na-enjoy ko po kahit medyo natagtag po ako sa biyahe. Okay lang po. At kami pauwi na rin po ng Maynila. Kaya sinadya ko rin pong mag-vlog dito at matanaw po itong Ormoc City. Dahil po maganda po pala ang kanilang lugar din, maaliwalas. Parang dami din po mga building, no? Parang Maynila lang din ang lugar namin dito sa Leyte. Try nyo pong pumunta dito at mag-tour kayo. Ang ganda po dito ng mga tanawin dito at ang mga lugar po at malinis po. Pauwi na po ako. Thank you for watching. God bless.